Grabe ang ginawa ko nga Hanabi bay, pero hinitan ko na si Franco dito mga bay, pero wala gid wala gid kong damage mga bay kay early pa to mga guys. Grabe naman to, nakatakas pa tong Franco. Gito hinitan ako ng Miya, lakas ng kalaban. Uhay naman, grabe tong Miya, hinit hit hit pa rin siya, may kakampi pala akong Miya, patay ka na diyan, goodbye ka na, paiyak ka na. Uhay, patay ka na. O dito si Miya ay para nagpalaski-laski, may kakampi pa ako, nahukan ako ni Franco, luya naman ako, gi, gibakbakan ko, gitirahan ni Flicker si Franco, wa siya kapatay. Uhay, buwagay, nakauli na jud ko, uhay. Diri sa mid naman para da- daming kalaban, pero muntik na kami ma-G G dito bay, kawawa naman ako. Naglaskill naman sila, yun muntik na sinulod ako ng tore bay, one hit ako, kawawa, paiyak naman ako dito mga bay. Pero si Silong patay ko na, uhay, buwagay, grabe. O yan naman, dito sa demonyo ay nagdemonyo ko, gusto namin patayin si Franco kay na one hit. Dito pinagtulong-tulungan na, na, na ang kalaban ang demonyo, pero wala kami kakampi. Pero gipatay namin si Hanabi, pero may kalaban pa naman dahil sa likod. Bubo kasi ako eh. Kinakain ko yung magic sarap, uhahay. O dito naman ay giatake nami para mapili nami dire, uy, kawawa naman kami, gi gibakbakan ka na, ka na, patay na ako si Franco. Uhahay, patay, ikaw uwi ka na. Patay, may silong pala, patay ka na sa akin pala. Oo, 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 may silong dito mga bay. O dito mga bay, o patayin natin yan. Ibinayaan ako, puti kamay, patay ako bay. Kasi ang bubo ng Eudora ay binayaan ako dito mama. Matay na ako dito mga guys. Grabe, oh, ang sakit, damage naman pala. Wahay.